Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, live tayo ngayon sa ating uh, YouTube. Dito tayo ngayon sa ayan, bahay oh, ng ating uh, pinagawa ng ating sponsor. Okay. Happy Sunday po sa lahat. Happy Sunday. Hihintay lang po natin yung uh, magbi-blessings, no? Para simulan na na. Para formal na natin uh, ayan, maibigay na rin sa beneficiary natin. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor. Ano, muli, ano, uh, una sa lahat, maraming maraming salamat sa ating uh, ayan, Diyos na lumikha sa atin. At salamat kay uh, Manang B. Salamat sa Team Kalingap. Salamat kay Kuya Bal at Edna Kalingap Rab. Salamat. Tayo po yung live ngayon. No? Happy Sunday sa lahat. Ayan, anong oras na? Alauna. Ayan, Kapsat Laura, hello, ayun, naimbag nga aldaw dita, malum, kumusta dita Bagyo? Ayun, da kayo Bagyo, baka naabutan kayo tikwa, ginginad. <laughs> Baka naabutan kayo ng lindol dyan sa Bagyo. Sa inyong vacation, family vacation. Happy blessed Sunday. Ha? Salamat, salamat, Kapsat Laura M B. Ha? Ito po, ano? Tayo po'y magpapa, ayan, papablessingan natin yung, yung bahay ng uh, ating beneficiary. Salamat. Thank you. Happy blessed Sunday. Dito tayo sa bundok. Ayan, maghintay lang tayo. Na ayan, sinundo yata nila yung uh, magbi-bless na isang uh, uh, pastor siguro dito. Ayan, naabutan kami ng uh, lindol pero hindi naman malakas. Kabsat. Oh, buti naman. At nakakatakot talaga dyan, no? Yung mga nakaraang, uh, ano ba, anong year ba yun? Yung maraming na, ayan, na trap sa isang uh, hotel. Maraming maraming salamat po. Ano? Kabsat Laura M B. Ayan, siya po nagko-comment yan. Thank you. Aha. Mayroon na tayong dito ngayon sa Palawan, no? Uh, napabahayan, napakubuan ng ating sponsor, no? Si Manang B. Uh, Ilocano rin po yun, no? Si Manang B. From uh, Ilocos yata. Ayan. Dito na ako sa Manila. Ayan. Nagka Ay, siya. <laughs> Ay, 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 pagaling po kayo. Ayun, yan ang hirap ano, minsan no, sa sobrang uh, pagod, no. At saka yung mga tawag dito, yung mga hindi gaano, hindi sanay. Lalo't pag uh, naulanan, naarawan, ayan. Di ako makasama sa Sagada. Ay. Ayan, shout out po sis I N D. Sagada Mountain Province. Ayan, pinakamalamig na lugar yata, parting uh, Mountain Province sa parting Sagada yata. Sis I N D, ayan, magandang uh, Morgan Miguel shout out, sabi ni Kapsat Laura M B. Ayan, pagaling po, ayun, pagaling. Sabagay, yung mga ganyan, ano, mga pasma-pasma lang o yan, na, na bigla-bigla lang yung mga ganyan sakit. Naninibago ang mga katawan, no? Charan, charan. Shout out po. Ayan, musta ang uh, ginawa niyong uh, kubo? <laughs> Grabe, ang mahal naman. Musta ang ginawa niyong uh, ano, yung silo sa unggoy? Naka, wala pa, wala pang pupunta po, ano, si I N D. Wala pang pupunta unggoy doon, kaya wala pang huli sigurado. Ayan, sayang, ay, ay, sayang, sayang, three five, hindi nakapunta. Ayan, talagang ganyan ang buhay. Lamig kasi din, lamig. Nanibago kayo sa lamig. Ayan, shout out po sa nine live viewers natin dyan. Thank you. Tayo po'y uh, dito ngayon, uh, hinihintay natin yung uh, magbi-bless. Hintayin natin kung nandyan kung mapupunta nila. No? At mm-hmm, sakto, tanghalian na mga kalingap. Tanghalian. Uh, anong halaman yan, Nay?
Hindi ko nga alam.
Oo, ang ganda kulay, no?
Oo.
Ganda.
Kinuha ko dyan, no, sa tabi.
Hmm. Bay ako nakakapagod. Ayan. Talaga naman nakakapagod ang biyahe. Ang biyahe po ang nakakapagod, pero yung uh, paglakwat sa ano, pag uh, gala-gala na, hindi naman gano'n nakakapagod. Yung biyahe ang nakakapagod talaga. Na kahit nakaupo po kayo ay talagang natatagtag-tag ba, tagtag. Kaya ay, hirap na magbiyahe ng malayo. Ayan, salamat po. Yan yung ating uh, bitag sa unggoy. <laughs> Wala pang huli. Ayan.
At wala pa si Kwan? Di pa dumating? Ah. Hindi si Kwan, si yung asawa niyo? Si Kuya? Oh. Yan, Ma'am Laura. Tuloy-tuloy kasi kabsat ang uh, paggala. Yan, kaya pala tuloy-tuloy ang gala. Walang uh, rest day.
Yan, ang sinasabi niyo dyan, dalawang langit, pero
Hello, good morning uh, bro. Ayan, salamat salamat. Uh, sweet uh, journey, no? Sino to? Hindi ko na mabasa. Ah, Sweet Hamster. Hello, ano, hello sis. Yan, nag-live po ako ngayon, Liz sis. Yan, nag-live. Ayan, Ma'am Laura Birakit, ayan, official, may love shout din po. Ayan, aming sis. Ay, hindi. Tsaka iba yung kwan ni kwan ah. Kulay ni Sweet uh, Hamster, ayan, kulay green. Paano ba gawin yan? Ano kaya meron? Nandyan? Hindi, yung kan, yung magbe-bless. Ha? Yung magbe-bless daw. Ayaw ka, mama. Ah, pinuntahan? Ah. Are you okay there? Safe from earthquake? Ay, opo, no? Yes, yes. Uh, uh, okay, okay. Wala man pong kwan dito, earthquake sa Palawan. At sana wag namang mangyari kasi dito nakakatakot dahil uh, napapaligiran po ito ng uh, dagat. Kung mapapansin nyo, no, isla po ito. Itong Palawan. Ayan, uh, naunahan ka na ng mga monkey sa mais mo. Oo nga po. Hindi pa ako nakatikim eh. Sila po ay nakatikim na. Pero hayaan nyo na po, uh, maganda ay nakatikim sila. Siguro di na sila babalik yun. Yan, salamat po. Salamat ng uh, marami.
Masakit itong tsinelas. Nagaipit sa balat ko.
<laughs> Ayan. Don't go near the seaside, okay? Just be safe. Ayan, opo. Pag yan talaga, pag may, uh, kasi yung iniiwasan dyan yung uh, tidal waves. Pag uh, mayroong earthquake sa mismo lugar, no? Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tayo po ay uh, live ngayon. Ayan, uh, kumulimlim na naman. Parang may balak ulan, no? May balak umulan.
Don't go near the seaside. Ayan. Alert, alert. Aha. Ngayon pala ang blessings ng bahay ni Lola. Opo, ano sis I N D? Ngayon po natin na uh, pabe-blessingan. Hintay-hintay lang natin yung kung ano yung pinuntahan nila yung magbi-bless. At sana ay uh, nakuha nila, no? Para diretso na tanghalian. At yung mga nagluto po ay uh, hindi pa nakatanghalian, no? Ayan, maraming maraming salamat po. Ayun, uh, Ming Consel said hi. Hello po, ayun, Ming Consel, thank you. Ano, saan taga saan kasi Ming Consel? Ganda ng pangalan, Ming Consel.
Si ano, si si ganyan yan. Diyan kung ano ba dyan.
Uy, sweet, ano? Thank you, thank you sa inyong uh, pakulay. Ano? Salamat, salamat kay Sweet Hamster. Salamat, sis. Thank you very much. Pang coffee lang, bro. <laughs> Opo, ayan, thank you, thank you. Thank you sa iyong uh, pa-coffee. Thank you, thank you. Ayos. May pang-coffee tayo, mga kalingap. Salamat kay uh, Sweet Hamster. Ayan. Yan po ay, uh, yan po, no, yung mga tawag dito. Siya po ang isa sa mga nangangalaga sa mga ilog, sa mga si Sweet Hamster, si, si Sweet Hamster, sa mga kaya mga pet, mahilig sa mga pet. Yan, kaya po naging Sweet Hamster yung kanyang, kanyang pangalan, no. Ayan. Kumakanta-kanta rin po siya, kumakanta-kanta. <laughs> uh, ayan. Salamat sa pang-coffee. Yan. Iloilo City, Idol.
Ay, saan ay sa pala magkasal?
Ayan. Naka nasa
Ay, dapat yung ano na lang kasi yung Ano na, sana ay hindi ka.
ayan. Ay, hindi po, nasa kwan po ako, nasa Palawan.
Ako hindi Wala akong nakakita magdasal na ganyan na.
Oy, Mister J. Oy, miss you. Musta? <laughs> Ay, nako si Mister J ngayon lang nakapasok sa aking live. Ah. Tingnan mo, lagyan natin ng kanya, ng uh, moderator. Ayan, oy. Okay, thank you. Miss you too, bro. Ayos yung bahay mo ah. Ang ganda ng bahay mo, bro. Ganda. Ano yan, Toy Story? Ano, bungalow? Ayan si Mister G, the P W D. Yeah. Salamat, bro. Sa iyong pagdalaw. Ah, tayo, wala daw. Baka mahintay pa natin yung isa. Oo. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo. Bawasan nyo na yun. Bye. Mahirap yan, gutom. No? Nay, kumain na kayo dyan, Nay! Kain na kayo! Kain na, ba? Kumain na ako eh.
Wala eh, may mga kailangan daw sila.
Hindi, hindi, ah, bakit daw?
Napako sa ulan.
Oh, isaglit man lang eh, no?
Ang barya mo sa saan?
Isaglit man lang eh. Hindi man lang. Loko yun, master ah. O sino magdadasal?
Hindi, wala na ito.
Ha?
Ikaw na lang daw. Ikaw na lang.
Ikaw na lang.
Ikaw na lang. Ikaw na lang daw.
Si nanay, si saan na siya? Yung isa?
Wala akong nakaranas magdasal.
Ha?
Wala akong nakaranas na magdasal na ganyan.
Ah, ganun ba?
Sa sarili ko lang, ay hindi ako marunong.
<laughs>
Hindi, wala akong naka-experience.
Ah, ganun?
Oo.
Okay, wait lang mga kalingap, ano, tayo po ay magpapaalam muna. Thank you, thank you very much sa inyo. Thank you. At ako'y may asikasuhin lang. Thank you. Bye-bye, bye-bye muna. Okay, si Hamster. Thank you sa pakulay kay Kabsat COCOMARTY. Thank you, thank you. Saglit lang.